So what's up lang tao? <laughs> So ngayon ay ayan, naglalayag tayo ngayon dito sa karagatan ng Alaska. <laughs> Grabe lamig. Grabing lamig, guys. Ayan siya. Pacific Ocean. So ay, maglakad-lakad tayo kasi hapon. At hindi man masyado maalon, ayos lang. Tamang-tama lang. Lakad-lakad tayo dahil kakakain lang natin. So, na-repair na. Next project ko is yan. Staircase. <laughs> Pagagandahin natin yung staircase. So, ayan yung mga maintenance dito. Halos dito naman sa deck ay okay na. Wala nang masyadong gagawin dahil halos lahat napalitan na. <laughs> Railings. So ganun lang dito sa barko, guys, kahit na medyo matagal yung kontrata. Inabot ako ng 10 months pero goods pa rin. <laughs> So, ang trabaho naman ay natatapos talaga. Hindi naman palaging pagod. May pahinga naman. So, ano lang, chill-chill lang. Kahit nakakapagod din minsan pero kaya naman eh. <laughs> So, bababa tayo dito sa baba sa staircase. Kaso, ano doon? <laughs> Doon yung angka. Hear me now and it below. I love is blind. Hear me now and it below. It learns so good. Ang lamig!